Isasama ko kayo sa aking date ngayon.
First pa lang namin na date. Sa hotel na talaga ako. Hala, ano kaya gagawin namin?
For today's video ay isasama ko kayo first ever. Naku, hindi ko talaga usually ginagawa to, no. Meron akong date at gusto ko kasi this time maging public if ever magka-love life man ako. <laughs> Isasama ko kayo sa aking date ngayon. I'm wondering kung saan niya ako i-date. Basta, ito, gumagayak na ako ngayon. Nobody knows me. <laughs> Ay, Diyos ko. Excited ang lola nyo. <clears throat> Mag-match kaya kami? Magugustuhan kaya siya ni, ano, ni Micah. Tapos, magugustuhan kaya niya ako. Aray ko naman, Diyos ko. Naman siya pala. <laughs> Kalimutan ko. Basta ito yon. Alright, I'm ready. Siyempre, ang ating OOTD, inspired by Pinterest. <laughs> Ito na kasing available eh. Ay! Ito na nga. Let's go.
So for today's video nga, samahan nyo ako dahil may date ang lola nyo. Ala, eto na. <laughs> Sa totoo lang, di alam ni Micah to. Ah, kabar lang ah.
Nobody knows me like you. No.
<laughs> Ano ba naman yan? <laughs> Excited na nga ako kaya napakanta-kanta tuloy ako. Diyos ko, na LSS nga ako sa kantang yun. Ito nga, mula sa bahay, bumiyahe nga ako sa pinag-usapan namin kung saan kami magkikita. Pero habang nasa biyahe, nagbumuni-muni ako after kasi ng baha. Ito na ngayon, ang bilis talaga ng Dubai ba? Back to normal agad. Tingnan nyo, traffic na agad. So maya't maya lamang ay nandito na nga ako sa lugar kung saan kami magkikita daw, pero hindi ko pa alam kung nasaan. Kaya naman, tinawagan ko siya. Alam nyo ba na ini-expect ko nito nakakain kami sa may restaurant, pero hala, maya't maya ang sabi niya,
Chelsea Plaza Hotel? Okay. Dito na ako sa harap.
Uy, hala be, marupok ka. Okay agad kasi sa hotel. Oh my God. Oo nga. Sabi ko naman okay. Ay, malay mo, may restaurant dito. Kakain kami, di ba? Pero sa totoo lang po, habang naglalakad ako nito, iniisip ko talaga kung pareho kaya yung profile picture niya sa personal. Oh, curious na talaga ako sa kadate ko na to.
Hello! First pa lang namin na date. Sa hotel na talaga ako papuntahin. Kinakabahan ako. <laughs> Tingnan natin, let's go.
One eternity later.
Saan na yung kadate ko man? Sa hotel talaga niya ako pinag-antay. Uy, hala. Ano kaya gagawin namin? Ay, wait lang. Maganda ba yung panty na sinuot ko? <laughs> Diyos ko, hotel pa naman kami ngayon. Tagal, saan na ba yun siya? 1 million years later. <laughs>
Okay ah. Ay, tagal talaga. Ah, gutom na ako ah. Unlimited. Filipino buffet. 38 only. Kung hindi siya darating, kakain na lang muna ako sa taas ah. Ang tagal-tagal talaga niya. Check ko nga yan.
At dahil nasa gutom ko, walang dyan na yun, ang tagal niya. Ito, kakain muna ako sa Filipino buffet sa taas. Nagtanong ako at dito daw yan sa first floor ng Chelsea Hotel. Kaya paglabas ko ng first floor, naghanap-hanap ako at ito na nga, dito daw yan sa Pier 1, ang Filipino buffet. Kaya naman, pumasok na ako. Sa pagpasok ko, aba, ang daming kabayan, ang dami ng tao. Napanganga talaga ang lola niyo.
Masaya dito. Hindi naman darating yung kadate ko. Tawagan ko nga si bakla. Hello, Box! Dali! Punta ka dito sa Satwa!
Yun na nga, sad to say, pero Indiano ang date ko, in-Indian ako. Pero since nandito na rin ako, at ayoko naman sirain ang gabi ko dahil lang sa Indianong iyon. Eto, pinapunta ko na lang mga kaibigan ko na malapit lang dito sa Satwa. Buti na lang talaga at alert sila. Gusto ko rin naman i-enjoy ang place dahil mukhang masaya. Yun nga kanina sa baba, nakita ko Filipino buffet, 38 dirhams lang. Kaya't yun na lang din ang in-order ko para sa amin. Tapos yun nga, nung pumasok ako, maraming Pilipino, kaya naman may mga nagpa-picture, may nakakilala sa akin. Nagtanong na rin ako about sa Pier 1. Matagal na nga sila dito at ang sarap nga ng pagkain nila.
Oh, tingin na taan. Kailangan ko ng rice dito.
At dahil gutom nga ako, ang dami kong nakuha nito.
Favorite ko to, adobo.
Paano ba naman kasi, aside sa gutom ako, itsura pa lang niya, matatakam ka talaga.
Wow.
Tapos ito ang chika! <laughs> Charot lang. <laughs> Nagsiserve sila dito ng lechon kawali. Of course, ito ay para sa mga non-Muslims lang. Tapos ito pa, ano ang kasama?
At may sarsa. Pilipinong Pilipino talaga. Kain na!
So yun nga, grabe, sa 38 dirhams mo, ito na ang mga pagkain na pwede mo makain dito. Unlimited yan ha. Unlimited ulam at kanin, unlimited pa yung salad, unlimited din liempo na to, at unlimited dessert. My God, saan ka pa? May unlimited drinks din yan. Tubig, juice, cola, bahala ko kung ano inumin mo dahil. At dahil sa na-enjoy ko na nga ang pagkain dito at kasama ko naman ang mga kaibigan ko, kaya't nakalimutan ko na ang Indiano kong kadate. Uy, hala siya, galit na. Char lang, hindi, chat ko siya ulit. Tapos nakita ulit kami, promise yan. Charot. Hala, ito pa, sa 38 dirhams mo na, Anli, meron pang kasamang one bottle of beer or di kaya cocktail. Kaya naman nag-enjoy talaga kami dito. Cheers! Sa tagal na pala ng stay ko doon, napag-alaman ko na itong Pier 1 pala ay resto bar. Ang Unli Filipino Buffet po nila na 38 dirhams ay nagsa-start 6 p.m. hanggang 10 p.m.
At pagkatapos
yan. Tapos noon, party party hanggang 3 a.m. O, alam mo na be kung anong oras na yan kasi nagsasayaw na ako. <laughs> Sa totoo lang, hindi ko na talaga namalayan ang oras dahil nag-enjoy na talaga ako doon sa Pier 1. At dahil bar nga ito, syempre marami silang alak na siniserve. Halos lahat nandito na. At timing talaga nung pumunta ako ng bar area, aba, bongga, nagpe-prepare tong bartender ng drinks. Alam nyo, nung mga oras na to, naglilibot-libot lang naman sana ako dito sa bar. Syempre, i-check ko sana yung place. Tapos may mga ibang nakakilala sa akin, nagpicture-picture. Pero nung nakita ko to, aba, <laughs> napa-order na rin tuloy ako. At Eto pa pala, meron silang live band dito.
Yan din ang isa sa mga reasons kung bakit nagstay ako doon at nakalimutan ko na talaga ang sama ng loob ko. Ay, binalikan ko na naman, be.
Ay, nako, isayaw ko na talaga to. Pero yun nga, sobra talaga ako nabusog, nag-enjoy at nakatipid talaga. At pati mga kaibigan ko, nako, enjoy na enjoy din sila sa Pier 1. May na-discover pa tuloy akong tambayan. Try nyo din dito. Promise, sulit. Bye!